Ito po yung part two na ipapaliwanag ko ng maayos, ng mas malinaw. Okay? So yung vlog ko na to ay walang mali. So mga ka-repairman, kahit magharap tayo ng personal, yung tamang paggamit ng window type aircon at yung, makasa- yung nakasanayan na, no, ay pareho naman walang problema. Yung mga nakasanayan na sa paggamit at yung tinuturo ko, wala namang problema. Hindi naman nakakasira ng window type aircon. Pero yung ayoko lang, yung binlog ko ay minamali nila. Ang sabi sa akin, huwag kang magturo ng mali. No? Hindi ko po nagustuhan mga ka-repairman dahil tayo po ay isang content creator, hindi po ako nagtuturo ng mali. So wala pong mali sa aking vlog, no? Kaya yung mga technician ng aircon, yung iba akala nila mali yung vlog ko, hindi po. Okay? So magtanong pa kayo sa mga legit na aircon technician para malaman niyo po yung tama tsaka mali, no? Kasi mga ka-repairman, alam ko po yung diagram ng isang window type aircon. Dalawa po yung motor niyan. Fan motor at motor compressor. Yung thermostat po ay sa motor compressor yan. So kahit sira yung thermostat, gagana pa rin ang fan motor. So yun po mga ka-repairman, no? So if, nung bata ako, ganun din po yung, yung akala ko, no? Akala ko ganun nga yung uh, paggamit ng window type aircon. Akala ko dapat i-fan mo muna, after three minutes, doon mo siya i-cooling, no? Yun ang pagkakaalala ko nung bata ako. At nakita ko rin sa YouTube, yun po yung turo, no? Kaya marami naniwala. At yung mga salesman, <laughs> yung mga salesman, no? Yun din po yung turo nila. No? Ang sabi ng salesman, tsaka yung kapatid ko, no? Nakabiling aircon. So ang sabi niya, yung daw turo ng salesman sa kanya ay fan muna, after three minutes, doon mo siya i-cooling, no? Kaya yung vlog ko ngayon, naninibago sila, no? Dahil po ang Jeffrey Repair Man ay hindi nagtuturo ng mali. Yung vlog ko sa aircon ay totoo po. Okay? So ipapakita ko muna na yung uh, paggamit, yung paggamit ninyo at yung paggamit ko nung bata ako, no? Akala ko ganito. Panoorin nyo. Okay, so ganito po, no? Akala ko nung bata ako ganito. Kailangan i-fan mo muna. Ano? Ito, ah, fan din yan, fan din to, no? Low fan lang tsaka high fan. So, akala ko nung una nung bata ako ganito. I-fan mo muna. Okay, kasi meron tayong nababasa rito. Sabi, three minutes, tapos doon mo siya i-cooling. Yun ang pagkakaalala ko nung bata ako, no? Tsaka yung mga nag-comment, ito yung sabi nila. Okay, so halimbawa, naka three minutes ka na. Ayun, doon, doon mo pa lang siya i-cooling. Okay, base po sa nag-comment. Wala namang mali dyan. Okay, okay lang din yan mga ka-repairman. Okay, bali papaliwanag ko lang, no? Yung three minutes na to, yun po yung tinatawag na restarting. Ayan po, nababasa naman. Ibig sabihin yan, wait three minutes before restarting. So, ibig sabihin mga ka-repairman, kapag daw in-off mo yung window type aircon, Ayan, no? Kapag daw in-off mo yung window type aircon, maghintay ka muna ng three minutes bago mo start. Ayan, no? Restarting. Siguro mga ka-repairman, pansin nyo yung cellphone ninyo, no? Kapag nag-off kayo, kapag nag-restart kayo, meron kayo nababasa na restart. Ibig sabihin, restarting po yan. Kapag nag-off ka, no, mag-off yan, mag-on ulit. Yun po yung tinatawag na restarting. Wait three minutes before restarting. So halimbawa, nag-off ka na. Doon mo pa lang siya pagaganahin. Yun po yung ibig sabihin ng three minutes before restarting, mga ka-repairman. Hindi po yung nakapan ka, tapos after three minutes, doon mo siya i-cooling. Hindi po yung ibig sabihin yan. Uulitin ko lang, no? Wala pong mali sa ginagawa nyo na fan muna, tapos cooling. Okay lang po yon, no? Kahit maghintay ka ng three minutes, i-cooling mo, okay lang yon. Pero, yung vlog ko na ganito, ayan, yung diretsong cooling na, ay wala pong mali. No, wala pong mali dyan kahit na high cool mo, no? Or low cool. Walang mali dyan. Huwag ka nang maghintay ng three minutes. Kahit diretso mo na siyang high cool, okay lang. Alam nyo kung bakit? Yun nga po. Dalawa yung motor niyan. Fan motor at motor compressor, no? So mga ka-repairman, yung thermostat, walang connection yung fan motor. Yung thermostat, siya po yung nag-automatic na motor compressor. Para ma-reach na yung lamig, mag-automatic po yung motor compressor. Pero yung fan motor, tuloy-tuloy po yan hanggat nakaselector po siya. Yon, mga ka-repairman, no? So meron ko yung kilalang legit na technician. Legit po, no? Yung legit. Yung legit na gumagawa talaga ng aircon, alam po ito, no? Alam yung diagram ng window type, window type aircon.